So yun, minasang, uh, konnichiwa. At uh, welcome back dito sa aking channel. So today is uh, Sunday at rest day namin kasi usually dito sa Japan is Saturday and Sunday ang rest day namin uh, ng mga uh, company. At uh, yun, uh, gusto ko lang gumawa ng isang video kasi meron isang uh, meron ako isang subscriber na nag uh, comment doon sa isang video. So yung sabi niya is uh, yung request niya, eh, gusto niya malaman kung magkano yung magkano daw ba yung magagastos or yung nagastos ko bago ako nakapunta dito sa Japan. Uh, sir, maraming maraming salamat sa comment mo. Pasensya ka na, medyo natagalan yung uh, itong video na to kasi hindi ko na kasi matandaan kung magkano talaga yung nagastos ko noon. Kasi noong mga panahon na yun eh hindi ko masyadong naiisip yung gastos kasi nga ang gusto ko lang, as main, main focus ko lang is matapos na yung training, tapos uh, yun, makapag uh, makapunta na at makapagtrabaho dito sa Japan. Para sa itong video na to, sir, sana makatulong sa inyo. Hindi lang sa inyo, pati sa ibang makakapanood itong video para magkaroon kayo ng uh, idea kung magkano ba yung magagastos nyo or maaari nyo magastos kung balak nyo mag-apply ng trabaho dito sa Japan. Uh, huwag natin patagalin. At yun, hajime masho. So yun, pasensya na kayo sa audio nitong video na to kasi andito ako sa labas, medyo mahangin. At andito ako sa uh, rice field malapit dito sa amin. Dito rin ako naglalakad-lakad pagka naiinip na ako sa loob ng, ng dorm. Kaya kung medyo mahangin or medyo maingay yung audio is pagpasensyahan nyo na. Tatry ko na lang na pagandahin yung audio sa pag, sa pag-edit ko nitong video na to. Okay, nakakita ko ng magandang pwesto. Dito ako sa ilalim ng malaking puno. Tapos may mga palaruan doon sa harap. Kanina kasi may mga bata pa dito naglalaro kaya hindi ako pumwesto rito. Oh, yun, umalis na sila. Kaya dito na lang ako pupwesto. Ayan, start na natin kung ano yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. So, kung magkano nga ba yung magagastos or yung maaari nyo magastos bago kayo makapunta dito sa Japan. So yung sa akin, yung nagastos ko noon bago ko nakapunta dito sa Japan is hindi ko na talaga matandaan kung magkano. Pero, uh, ang masasabi ko lang sa inyo is yung estimated kung magkano yung nagastos ko noon from the start na nag-apply ako ng, ng trabaho dito sa Japan hanggang sa makaalis ako. Pero bago ko i-share sa inyo kung magkano yung estimated na nagastos ko noon bago ko nakapunta dito sa Japan, eh, i-share ko na rin sa inyo kung ano yung mga uh, pinagkagastusan ko noon, kung bakit umabot ng ganun kalaki yung nagastos ko noon from the start na nag-apply ako hanggang sa nakaalis ako.
So yung magagastos papunta dito sa Japan is hindi magkakapareho, iba-iba yan, iba-iba yan depende sa sitwasyon nyo, depende sa lugar nyo, depende sa kung saan yung agency nyo, at meron pang ibang mga dahilan. Kaya yun nga, yung sariling uh, experience ko, kung magkano yung nagastos ko, kung ano-ano yung mga uh, pinagkagastosan ko at pinaglaanan ko ng budget, ang i-share ko sa inyo. Ang pinakauna sa lahat is yung requirements. So, nabanggit ko na to doon sa mga naunang kong video na before kayo pumunta ng mga agency, mas maganda na kumpletuhin nyo muna yung mga requirements nyo. Kasi mas magiging less hassle yun sa inyo kung complete requirements na kayo bago kayo mag-apply sa mga agency. So, yung video na yun na in-upload ko is about yun sa step by step, kung ano yung mga step by step na ginawa ko nun sa pag-a-apply ko dito sa Japan. So, kung gusto nyo, gusto nyo mapanood yung video na yun, lalagay ko yung link ng video sa description, sa description sa baba. Check nyo na lang din after nyo panoorin tong video na to. So ayun nga, uh, kumpletuhin nyo muna yung requirements nyo before kayo mag-apply sa mga agency. So paano nyo malalaman kung ano na yung mga requirements na kailangan nyo i-ready? So kung meron na kayong mga agency na balak pag-applyan at balak puntahan, eh, much better na i-visit nyo yung website nila or yung Facebook page nila, at for sure makikita nyo doon kung ano yun, ano yung mga requirements na uh, kailangan nyo i-ready. Tapos nandun na rin, nandun na rin yung mga uh, job category na pwede nyo pag-applyan or yung available doon sa agency, at saka yung mga qualifications nila nan, uh, for sure nan, nandun na rin yun sa mga website nila or sa mga uh, Facebook page nila. And speaking of uh, agency, uh, meron na rin akong ginawang uh, separate video tungkol dun sa legit agency na pinag-applyan ko papunta dito sa Japan. So ilalagay ko din yung link ng video na yan dito sa uh, description sa baba para kung kayo ay naghahanap ng uh, legit agency, eh, meron na agad kayong isang option. So yung next is yung pamasahe nyo back and forth papunta sa agency at pauwi sa bahay nyo. So syempre kung malayo yung agency doon sa bahay nyo, mas malaki yung magagastos nyo. At isa pa, kung hindi lang, syempre hindi naman natin maiiwasan minsan na hindi tayo ma-qualify doon sa isang agency, maghahanap pa tayo ng ibang agency. So another gastos na naman yun, another pam- pamasahe na naman yun. Tapos, yun nga, magdedepende yung gastos nyo sa pamasahe kung gaano kalayo sa bahay nyo yung agency. So kung taga-probinsya pa kayo, eh, mas malaki talaga yung magagastos nyo. Kaya mas maganda, yun nga, kumpletuhin nyo muna lahat ng mga requirements nyo. Tapos, siguraduhin nyo na magagawa nyo lahat yung dapat nyong gawin sa, sa pagpunta nyo sa agency para hindi kayo magpabalik-balik at hindi kayo magastosan ng sobrang laki sa pamasahe. Tapos, aside from pamasahe, syempre, yung mga, yung mga pangkain nyo pa.
pagpunta nyo sa agency. Tapos, uh, kasama na din dun yung mga ibang mga kailangan nyo pambilhin or yung ipapabili sa inyo ng agency na kakailanganin nyo sa, at, at gagamitin nyo sa habang nag-ongoing yung application nyo. For example, yung mga Xerox ng requirements nyo, yung mga two by two and one by one pictures nyo, tapos yung mga envelope, tapos et cetera. Kung ano-ano pa yan. Madami, madami yan na ipapabili sa inyo ng agency na kailangan nyo sa pag-a-apply. Kailangan sa, uh, habang nag-undergo or on process yung application nyo. So yung pangatlo is yung medical examinations. So kung hindi, sa mga hindi po nakakaalam, ang uh, medical examination sa pag-a-apply papunta sa Japan is merong apat na phases. So yung una is yung pre-medical bago ka sumalang ng employer's interview. Yung pangalawa is yung phase one, which is ginagawa siya before ka mag-stay in dun sa agency. Tapos yung pangatlo, yung phase two, ginagawa naman siya every, uh, after two months habang nag, uh, ano ka na, nag-undergo ka na ng Nihongo training. Tapos yung pang-apat is yung final phase, yung third, third phase or yung phase three. Yun naman is ano na, uh, before ka na mag-stay out ng agency after ng four months na Nihongo training mo. Tapos syempre kasama pa dyan yung, uh, dental. Mayroon pa yung dental. Kailangan mag-clear ka rin doon. Kailangan aayusin talaga yung, uh, ngipin mo bago ka ma-clear sa dental. Tapos isa pa is kung malabo yung mata mo, kailangan mo din magpagawa ng eyeglasses. So medyo malaki-laki yon. Kailangan mong paghandaan doon sa medical pa lang. Malaki-laki na siya. Tapos isa pa, hindi ibig sabihin apat na phases lang yung, uh, medical exam. Apat na beses ka lang, uh, apat na beses ka lang talaga pupunta ng, babalik ng clinic. Kasi maraming, uh, maraming chances na, uh, magkakaroon ka ng pending, hindi maiiwasan kasi sa amin nun, nung time na nag, uh, ano kami, nagte-training kami, napakarami talaga, halos halos lahat kami eh, may mga pending sa medical. Kaya kailangan namin bumalik-balik pa doon sa clinic para ma-clear. Kasi bibigyan kami ng gamot, tapos after nun ipapollow up, check up kami kung clear na ba or pasok na ba yung, uh, pending namin doon sa requirements. Medyo hassle. Kasama rin yun, yung isa pa yun, yung pamasahe papunta doon sa, sa clinic. Kasi Kadalasan, yung mga agency is medyo malayo dun sa mga clinic. Like example dun sa amin, magbabiyahe pa kami, magsasakay pa kami ng bus. So another pamasahe na naman. Tapos, syempre pangkain pa namin pagpunta namin sa clinic kasi napakadami ng tao dun. Hindi namin matatapos yung medical exam ng napakabilis lang. Matagal din siya, halos hahabutin din siya ng ilang ng isang araw. Kaya another gastos din yun. Tapos yung next is yung mga gagamitin nyo uh, sa four months Nihongo training. Siyempre magte-training kami nun, uh, mag-i-schooling kami. So, bumili kami ng sarili naming uniform. Tapos nandyan yung mga notebooks, mechanical pencil, uh, Japanese dictionary. Tapos isa pa doon is yung dagdag pa doon yung uh, book binding. Kasi yung uh, textbook na ibibigay sa amin is libre naman siya. Isang buong libro na yon. Ang problema is ikaw pa rin yung ikaw pa rin yung magpapa-bookbind nun, which is medyo mahal din, medyo mahal din siya. O kasama rin yun sa pagkakagastusan mo. Bale dalawa yung libro na yon na binigay sa amin, yung textbook tapos yung isang activity book. Bale dalawa siya. Tapos meron pang ibang mga uh, gastusin doon sa Nihongo training. So, hindi ko na rin maalala yung iba. Basta yun nga, isa, isa rin siya sa kailangan nyo paglaanan ng budget yung mga gagamitin nyo sa uh, Nihongo training nyo for four months. Tapos yung sunod is yung dorm fee. Ayun nga, stay in kami nun sa agency for four months. So, binay- nagbayad kami ng dorm fee para sa apat na buwan. So kung di ako nagta- nagkakamali, eh, ang bayad namin nun is three thousand per month. So sa three thousand na yon, eh, kasama na dun yung water bill at saka yung sa electric bill. Wala na kami binayar, wala na kami binayaran sa kuryente at sa tubig. So yun, three K times four, eh, bali twelve K na siya. So yun is way back, uh, uh, almost five years ago pa. Hindi ko na alam kung magkano siya ngayon. Ma- maaring nagmahal pa yon kasi nga medyo tumaas din ng, uh, tumaas din yung uh, gastusin dyan sa atin sa Pilipinas. Kailangan nyo rin siya talagang paghandaan ng budget kasi medyo malaki rin yung magagastos nyo doon sa dorm fee for four months. So yung next is yung uh, budget namin for four months habang nag-undergo kami ng training or yung allowance namin. So kasama doon yung pagkain for four months, araw-araw. Tapos yung groceries, yung mga sabon namin, yung sabon sa panlaba at pang panligo, tapos kung ano-ano pang mga uh, groceries na gagamitin mo para sa sarili mo. Tapos andun din yung pamasahe pag uwi ng province. Kasi every Saturday and Sunday pwede kaming umuwi nun kung gusto naming umuwi.
So yun, so, kailangan nyo din paghandaan talaga yon kasi medyo dun, yun yung medyo malaki-laki din yung magagastos nyo kasi lahat is bili. Kasi sa dorm namin nun, hindi kami pwedeng mag, uh, magluto kasi wala kaming ano dun, gasol dun, wala kaming stove. As in sa dorm namin is tulugan lang talaga siya at uh, yun, tulugan, dun lang kami maliligo. Pero yung pagkain, hindi kami pwedeng magluto dun. So yung last is yung mga dadalhin papunta dito sa Japan. Siyempre before ka umalis din sa Pilipinas, magre-ready ka ng mga gamit mo, yung mga dadalhin mo papunta dito sa Japan. Kasi pagkarating mo dito is hindi agad-agad trabaho. Meron pang another one month na Nihongo training dito sa Japan, aside dun sa four months dyan sa Pilipinas. So, kailangan mo talaga magdala ng mga extra gamit. So meron na rin akong ginawang video tungkol sa mga bagay na kailangan mong dalhin pag papunta ka na dito sa Japan. So para meron kayong idea kung ano-ano yung dapat nyo i-ready pagka papunta na kayo dito, pwede nyo i-check yung video na yon. Ilalagay ko din yung link ng video na yan dito sa description box sa baba. So yan yung mga pinaglaanan ko ng budget nun at yung mga nagastos ko before ako nakapunta dito sa Japan. So sabi ko nga kanina sa start itong video, eh, hindi pare-parehas yung nagagastos ng mga uh, kabayan natin na pumupunta rito sa Japan kasi depende, depende, <laughs> kasi depende nga yon sa kung taga saan ka, kung malayo pa yung agency sa inyo, at meron pang iba mga uh, reasons kung bakit yung iba is medyo maliit lang yung nagagastos, yung iba naman is medyo malaki. And yung estimated na nagastos ko nun is around sixty to seventy thousand pesos. So medyo malaki din siya kasi ako is taga Quezon Province pa ako nun. Tapos ang pinag-applyan ko na agency is sa Maynila, sa Las Piñas. So medyo malaki din yung nagastos ko. Tapos yun is dun lang sa pag-a-apply ko lang sa uh, agency na pinag-applyan ko from the start hanggang sa nakaalis ako. And then yun nga, estimated lang yun kasi hindi ko na talaga alam o hindi ko na tanda kung anong magkano yung exact na amount na nagastos ko nun. So alam naman natin na hindi talaga biro yung gastos sa pag-a-apply ng trabaho sa abroad. Hindi lang dito sa Japan, kundi pati din sa ibang bansa. Talagang uh, kailangan mo maglaan ng oras, ng panahon, tapos yun nga, yung budget nyo. Kaya marami din yung uh, nag, uh, dadalawang isip talaga na mag-apply ng trabaho dito sa Japan at kahit sa ibang bansa pa kasi dahil sa gastos. Uh, huwag kayong mag-alala masyado sa gastos o syempre kailangan talaga nating uh, kasama talaga yon sa pagdadaanan natin mga nag-abroad. Pero once na sumusweldo ka na, eh, mababawi mo rin siya. Kaya Uh, good luck sa mga nag-a-apply ng trabaho dito sa Japan. Sana nakatulong sa inyo tong video na to at sana naka, uh, nakapagbigay sa inyo ng idea. Uh, maraming maraming salamat ulit, sir, doon sa nag-comment ng, uh, doon sa video ko para sa inyo tong video na to. At uh, sana nakatulong. So kung nagustuhan mo tong video na to, baka naman pwede makahingi ng like. Tapos pa-subscribe na rin dito sa channel ko. At gagawa pa ako ng iba pang mga videos na makakatulong sa inyo sa pag-a-apply ng trabaho dito, dito sa Japan. Tapos, uh, yun. Thank you so much sa panonood, sa pagsama ulit sa akin ngayong araw na to. At kita-kits tayo ulit sa aking next video.